Uy Kadwa! Alam mo ba yung dessert na parang ex mo? Malapot, colorful, at ang hirap niyang i-let go. Kung di ka pa nakatikim, hala ka! Baka ikaw na lang ang last Homo sapiens na hindi pa nadudulas sa sabaw ng gata. Welcome sa ating chikahan na puno ng malagkit, matamis at masustansyang kaguluhan. Pag-usapan natin ang pambansang pangmerienda at panghandaan. Bilo-bilo! Pero teka, ano ba ang ibig sabihin ng bilo-bilo? Ang salitang bilo sa Tagalog ay tumutukoy sa bilog o bola. Kaya ang bilo-bilo ay literal mga bilog-bilog na gawa sa malagkit na harina. Parang love life mo, bilog-bilog, paikot-ikot. Pero masarap pag niluto ng tama. Saan nga ba ito nagmula? Pinaniniwalaang nag-ugat ang bilo-bilo sa mga sinaunang lutuing Austronesians at kalaunan ay naging bahagi ng iba't ibang probinsya sa Luzon at Visayas. Madalas itong parte ng ginataang halo-halo, ginataang mais at simpleng pangmerienda ng mga lola natin na walang takot sa kolesterol. Ano-ano nga ba ang ibang tawag dito? Ginataang bilo-bilo, ginataan, ginataang halo-halo, sampelota sa Visayas, sticky rice balls in coconut milk pag nagka-Englishan. Bakit nga ba bilo-bilo ang pangalan? Simple lang. Dahil doon sa maliit na bilog-bilog na dumplings na gawa sa galapong o rice flour. Hindi ito dahil mahilig mag-below the belt ha. Bilog lang talaga siya. Ano-ano nga ba ang mga ingredients? Malagkit na harina para sa bola-bola. Gata o kakanggata kung feeling sosyal. Saging na saba, kamote, langka, sago, asukal, pandan kung gusto mo ng level up amoy. Mga iba't ibang bersyon ng bilo-bilo. Classic ginataang bilo-bilo, yung OG na matatamis. Ube bilo-bilo, violet at sosyalin. Mais at langka combo. Champurado bilo fusion. Yes, may gumagawa niyan. Street food style, nakatinda sa tabo, may extra sabaw. Healthy version, oat flour kuno daw, charot. Mga iba't ibang benefits, oo, may laman to. Energy booster, dahil sa carbs ng saging, kamote at malagkit. Good for digestion, may fiber mula sa root crops. Source of healthy fats, galing sa gata. In moderation best. Comfort food vibes, pampakalma ng utak at ng puso mong iniwan. Budget friendly, pwedeng pakainin ang barangay. Fun fact sa pangyabang, ang bilo-bilo ay madalas pang merienda at pang dessert sa probinsya. Sa ibang lugar, sinasabay ito sa fiesta, undas at kung kailan may nag-crave lang.
May mga lola na nagsasabing pampaswerte ang bilog-bilog. Kaya kung wala kang love life, maybe kain ka nito. Paborito ito ng mga bata kasi malambot at matamis. At syempre, may libreng sabaw after. Kaya kung naghahanap ka ng pagkain na malapot, makulay, masustansya, at kayang punuin ang puso at tiyan mo, bilo-bilo na yan! Hindi lang siya dessert, isa siyang karanasan. Kaya tara na, subo na bago ka maunahan ng kapitbahay mong may dalang sandok. Ang bilo-bilo, yummy!